Alahoy! Kamusta mga kaistorya? <laughs> Welcome back ulit. Welcome back na ulit pa. <laughs> Welcome back po sa ating uh, YouTube channel na History Motovlog. Ayun, no, sa pagpapatuloy po ng ating uh, Women's Month na March, no. Ang March ay uh, araw, ah, araw, di, linggo. <laughs> Ano ba? Ang March po ay buwan ng mga kababaihan, ano? At sa pagpapatuloy nga ng ating uh, pagbibigay pugay sa mga kababaihan ng Pilipinas, ano, eh, may kikilalanin na naman tayong bago. Marahil sa iba sa atin ay uh, hindi siya masyadong kilala, no? Pero siya po ay may taglay ding tapang, no? Tapang na pwedeng maikumpara sa mga kalalakihan na lumaban sa uh, nakipagdigma para sa ating kalayaan, ano? Nagmula sa Iloilo. Yan. Walang iba kundi si Teresa Magbanua. Ayun. Kikilalanin natin siya dito sa ating History Motovlog ngayong uh, episode na to, no? Alright. So si Teresa Magbanua y Ferraris. Ah, hindi po yung kotse, ah. <laughs> Ferrari yun. Ito ay Ferraris. Yan. Yun nga, no, ipinanganak siya sa Iloilo noong October thirteen, ano, taong isang libo't walong daan at animnapu't walo or eighteen sixty-eight, no. Ayan. Pinanganak siya noong October thirteen, eighteen sixty-eight. Ayan. At ang kanyang mga magulang ay sina ano, no, si Don Juan Magbanua. Ayan. Isang hukom or judge dyan sa ano, no, sa Iloilo, no. At ang kanyang nanay naman ay si ano, ah, si Doña Alejandra Ferraris, ano.
At meron po siyang ano, no, dalawang kapatid, no? At uh, bali limang kapatid pala. Dalawang babae at tatlong lalaki, no. Yung dalawang babae ay sila ano, no, uh, si Maria at saka si Paz. Ayan. At yung tatlo niyang kapatid na lalaki, no, ay sila ano, no, sila Manuel, Pascual at Elias, ano. So yan po ang ano, ang ang kanyang pamilya, no. So ito pong si Nanay Isa. <laughs> Ayun po kasi ang tawag sa kanya ng mga taga doon, no? Mula doon sa word na Teresa, no, pinaiksing Isa, no. So yun, no, Teresa, Isa. Eh nag-aral at nakakuha ng master degree, ah.
Wow!
Ulitin ko po, master degree dyan sa may U S T. Pambihira ang katalinuhan ng babaeng ito, no. Matapang na, matalino pa. So yun po, no, ang kanyang pinag-aralan, no. Tapos nung pag-graduate siya ay siya ay uh, nagtrabaho, no, at nagturo sa kanyang hometown dyan sa may uh, Pototan, no, Pototan, Iloilo, no. At di nagtagal ay nakilala niya nga tong kanyang mapapangasawa na si ano, no, si Alejandro Balderas. Yan. Isang mayaman na nagmamay-ari ng mga lupain, no. So si Teresa Magbanua ay uh, galing din naman sa mga prominenteng pamilya, no. Dahil yung tatay niya nga ay isang ano, uh, judge, ano. At yung nanay niya uh, kap- anak naman ng kapitan, ano. So may kaya din tong sila, ano, sila Teresa Magbanua, ano. Tapos po, uh, so yun, no, ikinasal siya kay ano, kay Alejandro Balderas, ano. And then uh, nung sumiklab naman ng uh, digmaan ng uh, uh, Pilipino-Spanish noong eighteen ninety-six, no, isa siya doon sa mga babaeng miyembro ng Katipunan, ano. Uh, parang yung pinag-usapan natin last time na isang magiting na babae din, no, si Trinidad Tecson, ano. Siya naman ay uh, ganun din, no, pero ito naman from Iloilo. Yan. So sumali siya sa revolusyon, no, sa faction ni ano, no, ni Andres Bonifacio. Then nung una, uh, hindi ko alam kung una hanggang huli, no, eh hindi sang-ayon yung mga tinatawag nilang politiko nung araw na yon doon sa kanilang lugar, ano. Ayaw nila na sumama si Teresa doon sa ano na yun, sa gera na yon, no. And especially yung asawa niya mismo, ayaw niya rin, no. Ayaw suma ayaw ayaw siyang uh, pasalihin, ano. Kaya Ayun, against sila. Against silang sumali sa, sa pakikidigma, ano. Pero wala, hindi napigilan ng bugso ng damdamin ng lola nyo.
Yes!
<laughs> Sumali pa rin siya at nakipagdigma pa rin siya, no. Nung sumali na siya, no, hindi yun na, lumapit siya dun sa kanyang tiyuhin, no, na isang major general, no, si si Perfecto Poblador. Ayan. Nung una nag-hesitate o nag-aalinlangan tong tiyuhin niya, no, kung pasasalihin ba niya yung pamangkin niya or o hindi, kasi nga yung gera parang nung time na yun panlalaki lang talaga, no. Pero hindi nagtagal, eh wala, wala siyang magawa. <laughs> Nananagay, na, nananagaytay. <laughs> Nananalaytay sa kanyang dugo yung katapangan at ipaglaban ang kasarinlan ng Pilipinas, ano. Sana all. <laughs> So yun po, ano. Eh, lumaban siya, no, nung mga nung revolusyon, no, nung December eighteen ninety-eight, ano. At uh, pinangunahan niya yung uh, isang batalyon, no, isang troops, isang tropa, no. At uh, yun nga ay nagwagi sila, no, do sa labanan na yun. At mula nun parang na mainstream na siya, parang na, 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 nakilala na siya na matapang talaga to. Walang inuurungan, no, may naipanalo siyang laban against sa mga Espanyol, no, noong time na yun. So binansagan siyang ano, no, uh, kung kilala niyo si Joan of Arc, no, yung babae din na magiting talaga, no, tapos sinunog, no, nung time na yun, no. Siya naman si Teresa Magbanua, hindi naman sa sinunog, no, pero yung tapang nandoon, kaya binansagan siyang Joan of Arc ng Visayas. Ah. So yun po. Tapos po nung kasagsagan naman ng ano, no, nung American Filipino-American War, ano, ah, lumaban ulit tong si lola nyo.
Yes!
<laughs> Sumali ulit sa labanan. Natapos ang Spanish, ah, Filipino-Spanish War, no. Filipino-American War naman, dalawang gera na, no? Dalawang bansa na yung na sumasakop sa atin, no. At nung time na yon, yung mga kapatid niya na sila ano, sila uh, Pascual, no? Si Pascual na kanyang kapatid ay uh, isa ng isang general, ano. At si Elias naman ay isang major, no? Sana all. <laughs> Mga pamilya may mga ano, may mga ranking, no, sa sa ano no, sa military, no. At uh, nakuha naman nila yon, hindi naman basta-basta, no. Yan ay may pinakita talaga sila at uh, alam niyo yun, nahirang sila doon dahil sa tapang at galing, no. Kaya nabigyan sila ng ganong katungkulan, ano. Karapat lang naman, no. Tapos yun nga, no, nung natalo sila, no, nung time na yon, ay uh, pinagpatuloy nila yung laban, no, at nakuha ulit nila yung uh, bayan ng Jaro. Uh, tama ba? <laughs> Nakuha ulit nila yung bayan ng Jaro dyan sa Iloilo, no, mula doon sa mga Amerikano nung nung time na yun, nung eighteen ninety-nine, nung March eighteen ninety-nine, no? Sakto, no? March eighteen ninety-nine. Hindi ko alam kung nag-start na din yung mga Women's Month, mukhang, pero tingin ko mukhang hindi pa, ano. At yun nga, no, nabigyan, na-recognize siya doon, no, dahil sa kanyang kontribusyon sa militar, ano. At uh, binigyan siya ng ano, no, parang prominenteng pagpupugay, ano. Nakasakay siya sa puting kabayo kasama ng kanyang tropa, ano. So ganun nila pinapahalagan, pinapahalagahan ang tapang na pinakita ng nag-iisang Teresa Magbanua, ano. So ganun siya kaimportante sa militar natin noong panahon na yon. So yun, no, atin na atin <laughs> ano ba? At hindi hindi nga nagtagal, ano, kaya si Teresa Magbanua ay nagkaroon ng personal na trahedya, no. Hindi naman personal na trahedya na na aksidente siya, na tamaan siya ng bala, hindi naman po. Pero sa pamilya nila, ano, dahil yung kapatid niya, yung kapatid niyang bunsong lalaki, no, na si General Pascual Magbanua, no, ay uh, pumanaw, ano, sa kadahilan ng, alam niyo, parang hindi maipaliwanag na kadahilan na kung ba't siya namatay, no. At alam niyo ba kung ilang taon ito? Ha, ito general din, ha. twenty-four years old.
Wow.
Yan. Halos kaedad ni Goyo, no. Kaya yung ano, no, yung kay General Gregorio del Pilar, ano. Uh, maraming mga batang general sa Pilipinas talaga, ano. Uh, pag-uusapan din natin yan, no, sa mga susunod nating ano, episode, no. So yun, no, namatay yung kapatid niya si uh, Pascual Magbanua, no.
Tapos yung isa pa niyang kapatid na si Elias, no, si Major Elias Magbanua, no. Ganun din, namatay din na hindi nila mapaliwanag kung ano yung kinamatay, no. Hindi nila, ewan ko kung anong klaseng sumpa ba yung <laughs> dumating sa kanila, ano. Ayun nga, no, namatay din. So talagang wala, guho ang mundo ng lola nyo, no, nung time na yon. Talagang nalumbay, nalungkot siya, no. Tapos yun nga, no, ah, nawala na yung ano niya eh, yung dalawang kapatid niya na may mataas na katungkulan eh, no? Pero si Teresa Magbanua parang tinuturing na rin na parang general, ano, parang si Trinidad Tecson, ano. <laughs> Maiba sa usapan, no? May helicopter, oh, nakapark.
Wow!
<laughs> Ayos yun, eh. Uh, anyway, balik tayo sa kwentuhan. So yun nga, no, tapos nag-ano na siya, no, nag yung taktikang ginamit niya na ay guerrilla warfare na, no. So yun na yung ginawa nila, no.
Yes!
At nung taong nineteen hundred, kasagsagan pa rin ng ano niyan, no, ng uh, Filipino-American War. Kaya sumuko na si ano, si si Nanay Isang, no? Si, si Teresa Magbanua, no? Sumuko na siya. At bumalik siya sa ano, no, sa pagtatanim sa bukid dahil yun ang talagang ano niya, no. Tawag niya, tawag natin ngayon, yun ang pinakaporte niya talaga, no, nung panahon na yon. Bumalik siya sa pagtatanim. Ayan. At nung uh, natatapos na yung ano, no, natapos na yung uh, Filipino-American War, ano, at dumating naman itong mga Hapon. <laughs> Itong mga Hapon, no, dumating naman, no. Eh, hindi man aktibo sa pakikipaglaban si Teresa Magbanua nung uh, World War Two na, ano, nung sinasakop na tayo ng mga Hapon. Eh, patuloy naman siyang tumutulong dun sa mga sundalo ng Pilipinas, ano. So ang ginagawa niya po ay uh, uh, binebenta niya yung mga ari-arian niya, no. Nagbebenta siya ng mga personal niyang kagamitan para ibili ng pagkain, no, at ibigay doon sa mga sundalo. So ganun siya ka ano, ganun siya ka generous, ano. Ganun siya kabait, ganun siya ka, alam niyo yun, kahit hindi na siya lumalaban kasi may edad na rin siya nung time na yon, no. Hindi na siya lumalaban pero yung suporta niya nandun pa rin sa mga militar, ano, nung time na yon, no. At nung kasagsagan nga nung uh, World War Two, no, namatay yung asawa niya. 'Di ba ang saklap? Ang sakit nun. Namatay asawa niya.
Tapos yung uh, ari-arian nila sa Iloilo, no, uh, ibinenta niya para ipangsuporta doon sa mga gerilya na lumalaban sa mga Hapon, no. Ganon yung ginawa niya. So talaga namang ano, talaga namang uh, hindi matatawaran itong ginawa ni Teresa Magbanua, no. Marapat lang talaga na ma makilala natin siya, no.
Yes!
Ito ang masaklap, ano, nung namatay yung asawa niya, no, si Alejandro Bald- Balderas ba? Tama? Oh, yun. Hindi sila nagkaroon ng anak, ano. From the, yung mula dun sa pagsasama nila, ano, nag, naging mag-asawa sila hanggang sa mamatay yung asawa niya, hindi sila nagkaroon ng anak. Hindi sila nabigyan ng anak. Pero nagsama sila ng matagal, ano. Ganun ang pagmamahalan noon. Diba? May forever.
Yeah.
<laughs> Ngayon, diba, parang parang iilan na lang yung ganun na pagka mag-asawa kayo, hindi kayo nagkakaanak, diba? Yung iba, yung iba naghihiwalay na, yung iba kine-question yung sarili nila, ba't hindi ako nagkakaroon ng anak? Ano bang kulang sa akin? Ano bang sakit ko? Ganyan, diba? Pero sila hindi, no? Pinakita nila yung pagmamahalan nila. Pinakita nila yung kanilang uh, uh, tinatawag na sumpaan doon sa harap ng altar, ano. So ganun sila magmahalan. Although hindi sila nagkaroon ng anak, pero wala sa kanila. Importante, magkasama sila, nagmamahalan. So ganun po. At yun nga, no, nung namatay yung anak nila, ay yung anak nila, <laughs> yung asawa niya, no, talagang uh, nangulila rin si si Lola, no, Teresa Magbanua. At after nga nung mamatay yung asawa niya, no, nung matapos ang World War Two, eh lumipat na sila, ano, no, sila Nanay Ising.
What?
Nanay Isa pala, Nanay Ising. Saan galing yung Nanay Ising? <laughs> Lumipat na sila ng bahay, no? Pumunta sila ng Zamboanga City, ano, sa Pagadian, Zamboanga. At doon nga sila nanirahan, no? Kasama nung kanyang kapatid, no? So, yun, no? And hindi na siya nagpakasal ulit after na mamatay ng kanyang asawa, 'di ba? Ganun ang ano, ganun ang pagmamahalan.
Yes!
So, hanggang Hanggang siya ay bawian ng buhay noong August nineteen forty-seven. Hindi na siya nagpakasal ulit, hindi na siya nag-asawa ulit. So yun po, no. At yung kamatayan niya, no, hindi na announce. Parang uh, nalaman na lang sa mga dokumento na nakuha, no. At yun, hindi na announce yun. Lalo yung paglilibing sa kanya, di ba? Yung mga karamihan, di ba? Pagka mga ganong malaki yung naiambag sa kasaysayan natin, especially sa pakikipagdigma, ano? Nagkakaroon ng ano, no, ng uh, state funeral kung tawagin, no? Yun yung paglilibing ng mga talagang bayani, ano? Pero siya hindi. Namatay siya ng ano, uh, isang ordinaryong Pilipino. Namatay siya ng isang ordinaryong tao. Diba? Pero pagdating ng panahon, eh, lalabas at lalabas yung kwento niya na isinishare nga natin ngayon, ano po.
Yes!
So, yun po ang kanyang buhay, ano. So, wala man, wala man totaling ano, no, wala man totaling, uh, anong tawag niyo doon, dokumento na nagpapatunay na siya ay nahirang talaga bilang general, no. Parang si ano nga, no, si Trinidad, Trinidad Tecson, no. Eh talaga namang hindi naman maipagkakaila yung tapang nila, yung galing nila sa pakikipaglaban, di ba? Teresa Magbanua, talagang napakahusay na babae, may tapang, malasakit, may dignidad, yan. Mga katangian talaga ng isang tunay na ano, no, uh, may pagmamahal sa bayan, no, may pagmamahal sa bansa, ano. So, yun din yung kanyang ano, no, yun din yung kanyang mga katangian, no, na dapat nating uh, uh, tularan, no, dapat nating gayahin sa panahon na to, especially ngayon, no, na may mga bansa na nagpupumilit na angkinin ang ating teritoryo sa ilang bahagi ng ating bansa, no. Matuto tayo magkaroon ng dignidad, matuto tayo magkaroon ng uh, tapang sa ating uh, uh, lahi, ano, sa ating inang bayan, no? Tulad ng ginawa ni Teresa Magbanua, no? Kababaeng tao, pero may mga naipanalong laban, diba? May mga naipanalong digmaan laban sa mga malalaking bansa na gustong sumakop sa atin, no? So, yun po ang kanyang ano, yun po ang kanyang kasaysayan, yan po ang kanyang kwento. Isang babaeng may tapang, may dignidad, edukada, ano pa? <laughs> Ang dami, di ba? Ang hirap banggitin lahat. Ayan siya. Ayan sila noon. Ayan sila noon. Na sana wag mabura ngayon.
Na sana eh manumbalik ulit ngayon yung mga ganyan tao, no? So yun po, no? Tanawa po ay uh, marami po kayong natutunan, no, sa ating uh, pinagkwentuhan ngayong araw, no?
Yes!
Yan po tungkol sa buhay ni ng nag-iisang Teresa Magbanua, no? Nawa ay uh, magkaroon tayo ng inspirasyon dyan sa mga kababaihan natin na lumaban sa ating uh, uh, para sa ating inang bayan, no? Nawa ay mag, nakuha natin yung inspirasyon na yan para tayo din matuto makipaglaban, no? Hindi man gera, pero alam niyo yun, yung panindigan mo lang yung kung ano ang atin, importante yun. So yun, no, nawa maging uh, uh, ehemplo ito si Teresa Magbanua, no, sa ating lahat, no. Sa kabila ng kanyang kasarian bilang babae, ay uh, sumabay siya sa mga kalalakihan na lumaban para sa ating kasarinlan, ano. Nawa maging inspirasyon natin sa, sa ating buhay, nang sa gayon ay uh, madagdagan yung mga uh, tao, yung mga kababayan natin na merong malasakit sa ating bansa, ano. So yun po, no. Ta, ma, uh, maraming salamat po ulit sa inyong pagsama sa ating kwentuhang ito, ano. Salamat po ulit sa patuloy niyong uh, pagsuporta sa ginagawa natin ito, no. At uh, marami pa po tayong pagkukwentuhan, marami pa po tayong pupuntahan ng mga lugar na makasaysayan dito sa ating bansa, no. Lalo higit dito sa ating uh, sa ating lugar, no, sa Metro Manila, no. Iisa-isahin natin yan. At uh, kung may alam po kayo ng mga makasaysayang lugar na hindi masyadong nakikilala ng ating mga kababayan or hindi masyadong napapansin ng mga kababayan natin, no? Uh, share nyo lang po or i-comment i-comment below na naman. <laughs> I-comment down below lang po, no, dyan po sa ating comment section, no? At pag-uusapan natin yan, no? At ating ipakikilala yan sa ating mga kababayan, no, dito sa ating vlog, ano. Kaya naman magsama-sama tayo ulit sa susunod natin mga episode, no? At uh, sabay-sabay nating alamin at kilalanin yung mga makasaysayang lugar at ang mga ating mga bayani, ano. Muli po, ito po ang inyong History Motovlog na nagsasabing, ha, pag-aralan natin ang kasaysayan upang ang buhay natin ay madagdagan ng saysay. Alright, ride safe everyone, and God bless.